Nitong nakaraang Lunes, ika-15 ng Setyembre ay ang pista ng Mahal na Birhen ng Hapis. Kaya minarapat kong talakayin ito sa pagtatanghal ngayong araw. Ang debosyon sa Mahal na Birhen ng Hapis ay nakatuon sa pitong mahahalagang sandali ng matinding pagdurusa sa buhay ng Mahal na Birheng Maria na nagpapakita ng kanyang malalim na pagkakaisa sa kanyang anak, si Hesukristo. Ang mga dalamhating ito na nag-uugat sa banal na kasulatan at tradisyon ay nag-aanyaya sa atin na pagnilayan ang kanyang pusong tinusok ng espada ng dalamhati gaya sa propesiya o hula ni Simeon sa Lucas Kapitulo 2, verso 35. Ang bawat dalamhati ay nagtuturo sa atin na yakapin ang pagsubok sa ating buhay ng may pananampalataya na puno ng pagtitiwala sa plano ng Diyos sa gitna ng pagpapakasakit. Manatiling nakatutok at panoorin. Ang debosyon sa Mahal na Birhen ng Hapis ay nagmula sa propesiya ni Simeon noong pag-aalay sa templo na hinulaan na ang isang espada ay tatagos sa puso ni Maria 33 taon bago ang pagpapako sa krus. Ipinapakita nito na kahit sa isang buhay na puno ng kalwalhatian, ang espiritual na pagsubok ay hindi maiiwasan dahil sa kasalanan na nangangailangan ng pagbabayad sala at pakikibaka. Una, pinuri ni Simeon ang Batang Jesus bilang kaligtasan para sa lahat ng tao na nagpapataas ng kamalayan ni Maria sa banal na kalwalhatian ng kanyang anak. Pagkatapos, hinulaan niya na ang bata ay magiging dahilan sa pagbagsak at pagbangon ng marami, isang tanda ng kontradiksyon, at binigyan ng babala si Maria tungkol sa kanyang sariling matinding dalamhati. Sa madaling salita, ibinunyag sa kanya ng maaga na kakailanganin niyang tiisin ang isa sa mga pinakamalupit na pagdurusa na maaaring maranasan ng isang tao. Ang pangyayaring ito ay humahamon sa modernong pangangatwiran. Bakit isasailalim ng isang matalinong Diyos ang kanyang matagumpay na anak sa pagkabigo at pagdurusa? Ang pagkalito ay nagmumula sa hindi pag-unawa sa mga espiritual na kakulangan, tukso at kasalanan sa gitna ng pag-unlad patungo sa kabanalan.
Ito ay sumasalamin sa isang masayang pagwawakas o happy ending, no? Nakaisipan tulad ng mga pelikulang galing sa Hollywood na iginigiit na ang buhay ay dapat magtapos ng matagumpay sa lupa. Gayunpaman, ang buhay pagkatapos ng mga pagkakasala ay kinabibilangan ng mga pagsubok, pagbabayad sala at pakikibaka. Matalinong pinahihintulutan ng Poong Maykapal ang mga kamalasan, sakit, tukso at kabiguan, kahit na hindi sila nauunawaan, upang magbunga ng mas malaking kalwalhatian kaysa sa kakulangan ng mga sagabal o balakid sa tagumpay. Ang mga parusang ito para sa kasalanan ay sumusubok sa pag-ibig sa pamamagitan ng bulag na pagtitiwala at di umaasa sa anumang kapalit at di makasarili na hinuhubog ang isa kapag tinanggap ng maluwalhati tulad ng isang sundalong sumusulong sa labanan. Maaring mas pipiliin ng makabago o modernong kaisipan na ipagkait o ikaila na lamang kay Maria ang paunang kaalaman ng darating na pagdadalamhati, ngunit minarapat niyang dalhin ito sa buong buhay niya. Ang kanyang kalinis-linisang kaluluwa ay lumago sa pagiging perpekto sa pamamagitan ng pagmumuni-muni at pagtanggap sa hinihintay na pasakit na bumuo ng matapang na pagkakaisa sa Diyos. Tayo rin ay ipinanganak upang magdusa at ang pag-asam at pagyakap sa mga pagsubok ng kalmado at pagtitiyaga ay mahalaga. Tulad ni Kristo noong panahon nang siya ay nasa Gethsemane, isinabuhay ni Maria ang sandaling iyon ng kanyang anak sa loob ng 30 taon habang hinintay ang dalamhati sa gitna ng mga kagalakan. Habang pinapanood ang kanyang anak na lumaki, na harapin ang puot at lapitan ng pagtataksil, sinamba niya siya habang tinatanggap ang pagsubok, dama ang mabigat na kasalanan laban sa kanyang Diyos na anak. Inahanda siya nito para sa rurok ng Kalbaryo. Nakatayo sa paanan ng krus sa gitna ng pag-iisa. Pinanatili niya ang perpektong pagtitimpi sa sarili, katatagan at pagkapuot sa kasamaan. Alam na ito ay wawasakin ng diablo sa kamatayan ni Kristo.
Sa buong pasyon, ang kanyang saloobin ay makikita sa mga salitang ito. Sinasamba ko ang aking anak, ngunit pumapayag ako sa kanyang sakripisyo upang talunin ang kadiliman. Sumasang-ayon ako sa layunin ng Santatlo o Banal na Trinidad na ibinaon ang espada sa aking puso upang wasakin ang kasamaan magpakailanman, habang hinihintay ito ng buo sa bawat sandali. Sa pag-aalay sa templo, hinulaan ni Simeon na si Jesus ay magiging tanda ng kontradiksyon at na ang isang espada ay tatagos sa kaluluwa ni Maria na naglalantad ng kanyang darating na pagdurusa. Si Maria at Jose ay tumakas kasama ang sanggol na si Jesus upang makaiwas sa pagpatay ni Herodes na tiniis ang takot, paglayo at kawalan ng katiyakan. Sa loob ng 3 araw, dumanas si Maria ng dalamhati sa paghahanap sa batang si Jesus na natagpuan lamang siya sa templo. Sa Via Dolorosa o Daan ng Krus, nakita ni Maria ang kanyang anak sugatan at nahatulan at nakibahagi sa kanyang paghihirap. Nakatayo sa paanan ng krus, nasaksihan ni Maria ang masakit na kamatayan ng kanyang anak na inalay ito para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Hawak ni Maria ang walang buhay na katawan ng kanyang anak na tiniis ang matinding dalamhati ng kanyang sakripisyo. Inilibing ni Maria si Jesus sa libingan na hinaharap ang kalungkutan ng pagkawalay, ngunit nagtitiwala pa rin sa pangako ng Diyos. Ang mga dalamhating ito ay nagbibigay diin sa papel ni Maria bilang ina ng hapis, na pinasan at dinala ang napakalaking sakit kasama ng di natitinag na pananampalataya na pinag-isa ang kanyang puso sa nakapagpapalayang pagdurusa ni Kristo.
Ang debosyong ito ay humihikayat sa atin na tanggapin ang ating sariling mga pagsubok, na inaaalay ang mga ito sa Diyos na may tapang at pag-ibig na may kumpiyansa na Siya ay nakakakuha ng mas malaking kabutihan mula sa ating mga pakikibaka. Si San Padre Pio ng Pietrelcina, na kilala sa kanyang malalim na espiritualidad at stigmata, ay nagpahayag ng matinding debosyon sa Mahal na Birhen ng Hapis. Madalas niyang pinagnilayan ang kanyang mga pagdurusa bilang modelo para sa pagyakap sa mga personal na pagsubok. Bagamat walang dokumentadong buong sermon niya tungkol sa paksang ito, ang kanyang mga turo ay naibahagi niya sa pamamagitan ng espiritual na patnubay, at mga sulat at paikling payo. Hinikayat niya ang pagmumuni-muni sa mga dalamhati ni Maria, partikular na ang pitong hapis, kasama ang mga kaugnay na panalangin bilang penitensya sa panahon ng pangungumpisal, at itinuring ni Padre Pio ang Mahal na Birhen ng Hapis bilang isang maawain na tagapamagitan. At yan po ang ating episodyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo, at kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang videong ito upang maipalaganap natin ang pagkakakilanlan kay Padre Pio. At sa pagsusubscribe, pindutin lang po ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito para maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas ng mga video o episodyo sa hinaharap. At kung nais naman po ninyo kaming suportahan at ako po'y umaapila sa inyo, ay lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy na tinatawag na Maalagad sa Kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. At bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong abuloy o donasyon. At bilang paalala, ang mga misa po ay para sa inyo, hindi po ito mga misa para sa mga namatay. Ngunit maaari naman po ninyong isama sila sa inyong mga intensyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At sa pagbibigay naman po ng donasyon, maaari po ito sa pamamagitan ng pag-deposit sa aming video account via direct deposit po ito. At maaari rin naman po via GCash, via bank transfer.
At meron din po kaming personal na GCash numbers sa ilalim ng aking pangalan. At para sa mga karagdagang mga impormasyon, maaari niyo po kaming marating sa pamamagitan ng pagpunta sa aming website sa www.angtinignipadrepio.org o kaya sa pamamagitan ng email sa angtinignipadrepio@gmail.com. At kung kayo pupunta sa Facebook, meron din po kaming messenger doon, no? Pwede po kayong mag-mensahe sa amin sa pamamagitan ng messenger. At sa punto pong ito, tayo po'y magtatapos na sa ating pagtatanghal. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, hindi ko po makakalimutan ang ating mga tapat na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, e
Oggi e sempre.